Oh, Justin! Bakit ka nandito? Hinanap mo si Princess? Wala siya dito eh.
Ah, hindi. Ikaw talaga yung pinunta ko dito.
So anong gagawin mo? Susumbatan mo rin ako?
Wala na ako sa ganun. Pareho lang naman tayong na-reject ng mga taong mahal natin. Pareho lang tayong talunan.
So what now? Misery loves company, kaya ka nandito?
Gusto ko lang siguraduhin na tanggap mo na yung pagkatalo natin. Kasi hindi mo na makukuha si Xavier. Hayaan mo na sila ni Princess. Pabayaan mo na.
I understand. Mahirap, pero gagawin ko.
Pwede rin naman tayo magdamayan eh. Minsan hindi naman tayo naging magkaibigan, di ba? Ayun lang naman yun sa akin.
Ang dami ko rin naging pagkakamali. Hindi lang si Divina ang dapat sisihin sa mga nangyari. Dapat ako rin. I almost lost you, Charlene. Masyado ko naniwala kina Divina at kay Mama. Sinira ko marriage natin. Patawad. Patawad, Charlene. Pinapangako ko sa'yo, lahat gagawin ko para protektahan ang relasyon natin. Wala nang sisira sa pamilyang to. Wala na.
Ma, I just talked to our lawyer and then sabi nila dininay daw yung bail ni Divina.
Thank you.
Dadalhin na siya sa city jail.
Aba, dapat lang. Patong-patong yung kasong haharapin niya, no? My God, so much murder. Hindi pa rin ako makapaniwala na pinabayaan ko siyang maka-invade dito sa buhay natin.
Ma, Okay na yan. Ang importante, wala na si Divina.
Pero may isa pa po siyang kasabwat na hindi pa nahuhuli. Yung kasama po niyang lalaki nung umatake sa amin.
Anak, wala na silang magagawa dahil wala na si Divina. Na kay Divina ang pondo at plano ng kasamaan nila. Ang iniisip ko lang ngayon yung anak natin, si Libby.
Teka, ano nga palang plano ninyo kay Libby?
Alam kong hindi madali itong pinagdadaanan niya ngayon, lalo na't nanay niya pa rin si Divina.
Are you saying na kumakampi pa rin yan si Libby doon sa kriminal na yon?
No, no ma. Iniisip ko lang yung damdamin niya. Hindi madali sa kanya to lahat na nangyayari ngayon.
Don't worry. I already talked to her. I assured her na wala namang magbabago.
Hayaan niyo po, Daddy. Tutulungan ko rin po siya.